Magandang umaga. So ngayon, ang gagawin natin ngayon ay uh, kukuha tayo ng panggatong para pagluto kasi dito sa probinsya, bihira lang yung uh, gumagamit na sugasol. So mamumuhay tayo bilang isang uh, magbubukid uh, kung saan doon tayo lumaki mga, mga kaibigan. No, so ito yung mga suit natin, kailangan kasi mainit sa labas. Saka, saka kailangan natin itak. So kita tayo guys mamaya. Bye bye. Yan na. Hello, uh, hello guys, medyo nahihirapan tayong maghanap ng uh, kahoy para panggatong kasi sabi ni Papa marami na daw manggagatong ngayon kasi pinagbibin, pinag, uh, binibinta nila. So diyan sana, diyan sa gubat na yan, marami sana diyan, pero uh, private property yan, baka ma-trespassing tayo, so bawal tayong pumasok dyan. Tsaka hindi rin natin alam kung safety ba dyan kasi baka maraming sawa dyan. So medyo malawak talagang malawak na kagubatan ito. Uh, nung bata pa ako, palagi, palagi, palagi kami pumapasok dyan, no? Diyan kami uh, kumukuha ng panggatong dati, yung uh, teenager pa kami, pero ngayon medyo uh, nakakahiya na pag uh, pag nasita tayo ng may-ari. Uh, malawak yan hanggang dun, hanggang dulo dun. So maraming mga sawa dyan kasi medyo malawak na kagub uh, kagubatan ito. So kailang hanap lang tayo ng yung mga tuyo na. Uh, tiis-tiis lang mga kaibigan. Doon sa kabilang lungsod namin, doon sa Damulog, walang problemang panggatong doon kasi marami talagang uh, maraming kaming punong kahoy doon. Pero dito sa Don Carlos, medyo uh, kasi yung area namin is pan lang, yung may uh, palayan, kaya uh, konti lang yung uh, punong kahoy. Kaya ang ginagawa namin dito is uh, kumukuha lang kami ng naghahanap lang kami ng uh, kahoy para panggatong. So tiis-tiis lang, kaya natin to. Let's go guys.
Ito guys, ah, uh, tingnan tayo. So, mainit yung panahon natin ngayon kaya medyo nakakapagod. Kailangan naka, konti lang yung nakuha natin kasi medyo talagang uh, konti na lang yung kahoy. Uh, maraming uh, kumukuha talaga ng kahoy dito para uh, pinagbibenta. So, okay lang yun. At least may nakuha tayo. Okay, see you next.
Ayaw magtao sa uban na mong tao sa
Dito COVID ah. Allergy, allergy lang. Ate. Yeah. Uy, um, sa man ko tinuod mo, paano ka na buo yung nakita mo? Totoo ba yung nakita mo na may nakita ka raw engkanto dun sa room?
Ako natigulang na lang ko.
Ah, ganun nga. Ano yung forma niya?
Gatinagalog man pud ka.
Bati,
Tapos, Mickey? Parang inisiyan mo rin. No? Hindi kaya nag naalimungatan ka lang nun. Kasi ako dati, yung bata ako, bata pa ako, may nakikita rin ako eh. Pero pagising ko, five pa lang, panaginip pa lang. <laughs> Ikaw, ano lang talaga. Tapos natakot ka. Anong ginawa mo?
Pag Bisaya ra gud.
Ikaw, nakakita gyapon ka.
<laughs> Pwede ra man gud.